Tulad po ng nasabi natin, no, ang mga kapatid po, sila po ay maituturing na mga compulsory heirs ng kanilang mga magulang. At bilang compulsory heirs, ay hindi sila maaring mapagkaitan ng kanilang parte ng mana. So kung nagkaroon kayo ng extrajudicial settlement at yung isa o iba dyan hindi nyo makontak at hindi nyo isali doon sa extrajudicial settlement, ay hindi nangangahulugan na hindi na sila kasali o wala na silang karapatan para magkaroon ng parte sa kanilang mana, no? In fact, kahit na wala silang the fact na wala silang participation doon sa extrajudicial settlement, no, ay they are not barred from yung tinatawag nating lien, no, doon sa section sa titulo, ha, base doon sa section 4 ng Rule 74, no, na kung saan ay may nakalagay doon na meron lang 2 taon para ang creditors o yung mga compulsory heirs, no, na upang questionin nyo yung contents of validity o claims nila doon sa kanilang extrajudicial settlement. This is applicable only to those creditors or yung mga heirs na nag-participate doon sa kanilang settlement of estate, doon sa extrajudicial settlement. So yung ibang mga compulsory heirs na hindi nag-participate doon sa kanilang extrajudicial settlement for whatever reason, kasi it could be na kaya ayaw niyang pumirma dahil hindi siya sang-ayon doon sa partihan. Or sabi mo nga, kaya hindi nakapirma dahil maaaring yung whereabouts ay hindi po nila alam, no? But hindi nangangahulugan na dahil hindi sila nagkasali doon o hindi sila nagpirma, ay nag-waive na sila ng kanilang mana. Lamang na kayo pag may alam sa batas.